So ito ay para lang sa mga hindi pa nakakaalam dito na pwede silang sumorkat dito, no? So ito guys, ikot, no? So ito na yun guys, no? So tayo ngayon ay papunta sa second drop off natin. So normally 6.4 kilometers yan pag pupunta ka galing dito sa pupuntahan ko, kasi yan yung ituturo ni Waze at ni Google Map. So dito meron ditong shortcut na ilang beses ko na rin nadaanan eh, dalawa, tatlong beses. So check natin, no? Yun, nakita natin ang kumakanan ng mga motor. Diyan tayo dadaan. So makitid lang yan, minsan hindi pwede magsalubungan ng 4 wheels dyan. So advisable talaga rito. Yan, nakikita nyo mga motor, no? So puro motor ang dumadaan dito. So makikita nyo sa mapa, ang tumbok nito is river na. So dito, titingnan natin kung ilang kilometro na lang. Medyo hindi pa rin binibigay ni Waze, no? This way to Las Piñas, Parañaque Wetland Park. So one way. One way na lang to. So hindi na pala pwede sumalubong dati. Pwede sumalubong dito. So ito nasa tabi tayo ng dike, no? Ng sa Parañaque to. Yun, kita nyo, may nag-aano pa ron. So ang tagos nito dyan sa ilalim ng tulay. Diyan, no, yan yung port na yan. Parang tindahan ng mga gulay yan. Ay, ng mga isda yan eh. So ito eh, para lang sa mga hindi pa nakakadaan o nakadaan dito na wala pang idea na pwede palang dumaan dito. Oh, so yung papasok dito, doon na dadaan, kakanan na. Dati sumasalubong yun, ngayon pwede na silang kumanan. So ito ay para lang sa mga hindi pa nakakaalam dito na pwede silang sumorkat dito, no?
お疲れ様。
Lalo na yung mga beginner, mga newbie. So ito, dito pala yan sa Bulungan. Bulungan sa Parañaque. So pag sinabing bulungan, yan yung pepresyohan mo yata yung isda, bulong-bulong. Kung magkasundo kayo, eh, sa'yo na yung banyerang isda. Parang ganon. So yun, ano ko lang yun ha, pansariling opinion ko lang yun. So wala rin ako idea. Hindi yun 100% na sure. So yun, dito yan sa may Bulungan sa Parañaque. Pwede kayong dumaan. So mamaya kukunik na tayo ni Waze dyan. Dito may maraming mga seafoods, tahong, isda, ayan dito. So kumbaga daungan dito, eh, bagsakan ng mga ano, nung bata ako nadadaanan ko na to pag pupunta ng Cavite. Pero ngayon iba na. Iba na ang sistema, no. So dito na tayo. Papasok na tayo sa kalsada. <laughs> So yan, yun lang, mabilis ang trivia sa mga hindi pa nakakaalam. Pag galing ka dyan sa may MOA, sa may Macapagal, pupunta ka ng Las Piñas o kaya Parañaque din. So ito yung alternative route kung saan shortcut talaga to. So kita nyo, no, 2 kilometers na lang, naging ano yan, 6.6. So nakaless tayo ng 4 kilometers. So dati hindi ko rin to alam. So normally babalik ako yan doon sa may Naiya Road, sa may ano ba yan? Quirino ba yon? Babalik ako doon from Macapagal Ave. So ikot. So dahil na-discover ko to, may nagturo sa akin na pasahero ko din dati. Kaya nalaman ko tong lugar na to. So yun lang guys. So wag nang mag-react sa mga alam na to. Para lang to sa mga hindi pa nakakaalam. Alright, let's go.